Alright, mga Kamuning, good morning! Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo mga Kamuning. For today's vlog, um, papagawa na natin yung bahay ni na Hana, guys. Papagiba na natin yung bahay ni na Hana, guys. Ngayon po, um, kasama na po natin yung ano, yung magagawa ng bahay. Yan, si Mukong!
Doon ka!
Lakad!
Huwag mo itutok! <laughs>
Tututok ko na! Shoutout kay Ate Elsa.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Pangit ka din. Shoutout kay Kuya Ubet. Shoutout kay Kuya Tubal. Shoutout kay Tito Louie and kay Tita Amy.
Aray ito!
Yan, shoutout po sa inyong mag-asawa. Um, so very excited sa pag-uwi mo ng Pinas sa inyong dalawa ng tito tsaka ng tita.
Ang dalawa? Wala dalawa.
Nasaan?
Hindi, tsaka pumunta yan.
Baka nandito dun sa loob. Papagawa na natin tong bahay. Andito ata rin, oh, ang dalawa.
Sino ka hagdan? Sino ka hagdan?
Hmm, bakit?
Okay na.
Nakakot pa.
Nagkakat pa sila. Ito yung kasi, mga kami papagawa natin.
Saan?
Ayan. Papagawa na natin yung bahay. At, pwede ba rin, ano, tita, ay, okay, ano, pwede ba rin pataas ng konti?
Ay, yeah. Kaysa may.
Oo. Tingnan mo nga.
Ay, sagara na yun eh.
Sagada na.
Hmm. Kung wani, hindi may tataas yan, sagad na.
Hindi na itataas, no?
Hmm.
Parang ako, wala na itatangkad.
<laughs>
<laughs> Si, ano, si Mart, si Kuya Undo, si Mokong na vlogger. Yan. At ano yung pagkain na naiwan dito, guys.
Ah.
Well, naghahakot pa kasi sila. Unti-unti na po nila hakutin po lahat ng mga gamit dito. Yan. Para masimulan na rin po. Gawa kahapon, mga Kamuning, sila din po nagawa ng bubong po namin. Isang araw lang po nagawa. Eh baka din eh, dalawang araw or hindi, gawa ng kisame.
Kaysa may.
Kisame na, doon tayo magtatagal sa kisame. Pero yung bubong, ano lang.
Mga pera na lang, walang sirang kahoy.
Ayun nga. Sana nga eh, ano.
Hmm. Pag may sira ng kahoy yan, tamang daming tulo.
Dami nga tulo.
Pag yan ay may sira, ay siya.
Mukhang pawak ko mukhang.
Sigurado yan.
Panigurado nga talaga.
Kung limang araw eh, apat eh.
Mga ilan?
Lima.
Limang araw. Gawa ka sa amin ng kisame ano. Kasi ang bubong, saglit lang eh. Di ba? Katulad ng bubong namin.
Ilang piraso ba to?
Dose.
Dose.
Dose, oh.
Mataas pa.
Taas pa.
Mm-hmm.
Eh, kaso nga lang, mahirapan tayo pag, pag ano, pag dadala ng yero dito.
Tag.
Gipit.
Gipit.
Kaya nga. Eh, di, dito na lang itatambak.
Layo pa ng ikot.
Ngayon, Ate Tintin! Ate Tintin!
Kuha mo na hagdan at maakyat ng bubungan.
Ano na hagdan?
Nandiyan na hagdan sa tabi.
Eh, bunutan nyo na ng pako.
Oo nga, umpisa na.
Magaya ka mo, dadating ko naman yero dito.
Magbunot muna ng pako.
Ge, ge, ge.
Ikaw sa
Ge.
Nakakulit talaga ah.
Ge, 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 ge.
Ngayon, tuwang-tuwa. <laughs> Kompleto na rin sila sa gamit, guys.
Kala hindi kompleto, hindi kami makakagawa.
Kaya nga.
Aray ko.
Aray.
Meron tayong bagong forty-five.
Kain mo naman ko, may kain pa.
<laughs>
Busog pa ako.
Hindi man nila pabunot ng paka ng ano yaw, martilyo.
Ayun na.
Masakit ba ang ngipin mo?
Hmm.
Ano yan, mabubunutin. <laughs>
Pamar, parang ano ba yan?
O martilyo.
Hindi na makabili ng tsinelas, guys.
Nakawa niya ha.
Hindi pa.
Hindi pa.
Ay, baka mamaya na.
Samahan mo ko.
Oo, ah, mamaya.
Wala na akong pamamasahe eh.
Ikaw muna taya.
Sana, sana, sana umulong sa bulok. Ano pa?
Ha?
Mga ganyan.
Yung mga bulok na nga yun eh.
Mabulok na nga kahoy.
Problema natin yan.
Mga bulok na ang kahoy ng iba, oh.
Kaya nga.
Gawa
Sino eh?
Hindi.
ng natulo. Ayan, tamo.
Mga kaya nga po, mabulok na. Maanay na, naanay na guys. Yan o, anay na. Da, papatanggal ko rin ang ano nito, salamin, lilinisin ko.
Hirap nga.
Pangit ng salamin.
Hirap nga pala tumangiro daw.
Ha?
Ha?
Hirap nga pala.
Mahirap nga ang madala ng, ye ng yero. Yeah, hindi mo na kailangan na makiat pa sa ano. Dito mo na lang isa isasandal. Kaso kuryente ari. Kuryente ari, doon sa kabila. Saan kayo dadaan yung kuryente ari? Kuryente. Ha? Lahat kuryente ano? Eh, di ba delikado dyan? Dyan umakyat?
Naku, nagbibili pala tayo na.
Pa rin yan.
Ha?
Plasing.
Dahil ganito.
Ha?
Plasing.
Lason?
Plasing.
Ah, plasin.
Hmm.
Hindi, flashlight.
Yung tao na yaw.
Ito, plasing yan.
Ayun nga, plasing.
Parang pa na, para sila buhay.
Papalitan din niya.
Mm-mm.
Diyan ba ito dito nakatira? Parang ba?
Dahil palang kutkot. <laughs>
<laughs>
Ay, mukong!
Mukhang, tawag ka!
Diyan nyo tayo lagay ang hagdan, okay? Para hindi, hindi, para hindi sa bagal tayo sa, sa nadaan.
Kasya ba? Ay, oo.
Okay. Ano natin lalagay?
Tanggalin niyo muna rin sa mga basura.
Saan may lalagay rin?
Saan?
Saan nyo nilagay?
Ini.
Diyan na nilalagay ha, dyan.
Diyan.
Oh.
Baka may mga guyam dyan.
Yan, sa may magulang.
Di, ipot, ipot mo na lang doon yung basura.
Ayun nga eh.
Para hindi sa gabal din dito ang basura sa gilid.
Yan, alahi, ano yun?
Ano pa?
Mo.
Hagdan, siya.
Ugi.
Ha?
Mo.
Pa, mas maganda pa sa yung yung hagda, maliit.
Dito na lang sa gilid. Ikaw!
Na lang maliit.
Mas malaki yun! Mas mahal ayun na lang.
Ano lang?
Wow.
Maliit, abot niya dito.
Eh, tinatanong ko lamang.
Maliit abot.
Hmm, maliit. Yun na lang, no?
Ay, si Mokong gusto lagi maggala ng maggala.
Yun na lang maliit, kahaba niya sobra.
Ayun na lang daw, yung hagdan ni Kuya Uyong.
Bakit?
Maliit na lang to, kahaba naman sobra niyan.
Hindi ang hagdanan ni Uyo.
Ano na lang, gusto na dito eh.
Ha?
Inanahagdanan ko yung Uyo mo.
Kaya nga.
Ha?
Mm-mm.
Mas maliit yan to. At magpa-close-close dyan dito.
Go. Tara.
Ilagay mo na ito. Kunin, hiramin mo muna. Baka, eh, mamaya may isa ulit. Baka wala ang hagdan dyan eh.
Alas tres na, labas na na. Pride.
Okay, uh, ipapadala ko muna sa sa Kuya Ondo yung ano, yung GoPro dun sa taas kasi hindi ako makakaakyat sa taas.
Ayan to.
Pero kaya ko naman siguro umakyat. Ay, hindi.
Kuryente na.
Hindi ko kaya umakyat mga Kamuning, ha?
Lambot. Lambot na hero ha.
Maram- malambot na, Yero. Ah, magdandahan kayo, ha?
Agipit pala ah.
Gipit nga. Kaya kuryente.
O, kuryente ya, Kuya Undo. Magdandahan ka.
Ang dami kuryente ah.
Dami nga. Baka puta lang ng balot ng yaw. Ano ba yung isang baliwala yaw?
Yeah, piyakot na.
Yan yung puti.
Eh, ano na, kaya ano kayo? Eh, sige, ikaw kuya. Yan.
Nak, nak.
Oh. <laughs>
So ayan mga Kamuning, at ito na resulta ng ating gagawing bubungan.
Pupunta ko yan, itatayo ka.
Naglapat ang mga kuryente sa ibabaw ng bubungan. Medyo delikado po itong gawain natin dito guys. Ah, Kamuning, oh, sige.
Pupunta ko, itatayo ko yung kahoy. Ha?
At ito nga po. Ito po ang gagawin namin ngayon.
Haba.
Hindi itaas itong kahoy na ito.
Aray, tatayo ka pa. Aray!
Hmm. Ito po ang resulta ng ating papalitang bubong na uh, siyam na piraso. Ayan, uh, pinasilip lang po namin ang aming gagawin. Manipis nga po ito. Ha. Yan, uh, si Mokong. Ayan guys. Ah.
Ano ko kunin na dalawa martilyo, yung dalawa? Ay, isa.
Isa lang, nandito.
Ah. Iya. Isa kami.
Tako mo. Huwag kang tumuntong dyan, Totoy. Huwag kang tumuntong dyan sa...
Ano na, papakita yung Ano niya?
Hop. Hawak mo rin.
Ah!
Mm.
Te. Oo. <laughs> Hawak ko.
Baka hindi ako kayanin.
Kaya ko dyan, hawakan ko. Okay.
<laughs> Hindi ako kasya. Hindi ako.
Okay, ah. <laughs> Ayaw magpaliit. <laughs> Oh.
Ah? Hindi ako kasya. Baka makuryente ako. Hindi, hindi, hindi. Ano dito? Dito.
<laughs> Hindi ka siya.
Hindi ako, hindi ako kasya. May kuryente sa likod ko, oh.
Ah!
Di kasi, dito. Mer mayroong kuryente sa gilid ko, oh. Akit. Ay! Kuya, kuya, wait lang! Abo, wait lang.
Tanga, takot na takot. Wala talop yan.
Wait lang, wait lang. Ah, ah, ah.
Ah, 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 ah.
Wait lang. Opo, ma... ma, ma.
Huwag na, ah. Plastic yan.
Ay, alalay mo na!
<laughs> Diyan ka na, bahala ka dyan. <laughs>
Dali! Uy!
Oh. <laughs> Okay, okay. Kaya magpataas.
Gago. Buti hindi ako umakyat talaga dyan sa bubong. May ground pala yan. Yung tinali lang muna yung ano, yung wire.
Oo nga, pwede naman. Pwede naman yan dyan.
Dandahan kayo dyan, ha? Andito kasi si ano, si Tintin. Andito dito si Tintin. Yan na, nagkakalampugan na. Are, dadalhin ko to sa aking ano, sa aking kwarto, guys. Itong double deck. Maganda yan sa aking higaan, guys. Double deck. Tapos, are, papatanggal ko, are, papalinis natin tong bintana. Tapos, yung meron naman ata ako tong ano, yung pintura. Mura lang siguro yung pintura na yon. Papapinturahan ko lang, are. Para gumanda siya tignan. Andito rin sa Timarina, si Tintin. Sugatan lang ako, nasugatan lang ako doon. Sakit ah.
Oo, kaya di ba naka-ano yung cellphone mo sa wifi?
Ha?
Nakakonect mo sa
Wala na. Ay, dito na lang tayo tagatingin sa labas. Shout out!
Ha? Malambot ng kahoy.
Mamaya pagkabaklas ng bubungan, malalaman natin kung ilang kapal na.
Ilang papaldo ng kahoy?
Ah, pagbaklas ng bubong, titingnan daw kung anong anong ilang pirasong babaklas ng kahoy.
Ah.
Doon sa may bubong. Ganun ano.
Hmm, di ko alam.
Apat na yun, oh.
Buti na lang mamaya, dito ang aking tatay, guys. Ayun ang tatay ko. Doon sa taas.
Alright, mga Kamuning yan. At pupunta tayo sa taas, ano? At papakita ko sa inyo ang gaano.
Ay, pinakit dyan sa anak tatay. Hindi ka na pinayagan. Baka malaglag ang tatay.
Sino kay Miguel?
Tatay, oo.
Aray ko, hirap mo lang mataba. Ah! Ano na, nakakurente tayo dito. Buti na lang may damit. At kinakalas na nila. Wala kami mahirap na martilyo dito. Da isa lang ba mo dala?
Kuya Uyaw meron.
Saan?
Kuya Uyaw?
Wala, wala daw, wala daw tatangnan.
Kahapon.
Mahirap na rin ako sa Kuya Ronel, wala rin.
Kahapon ikakondisyon ko yan sa kanila. <laughs>
Siyempre, ito na kailangan. Bibili ng materials mamaya. Nata na, na. Yan. At pabasa lang natin yan doon. Tapos na ang martilyo natin eh. Papakuha mo muna din eh. Maliit, di dos.
Wala nga eh.
Okay, yan mo na. Mumura lang ng tita.
Kanina ba yan?
Sa tita. Wala dyan lulo. Uy, bunot na bunot. Manipis ang yero kaya mabilis. Ano? Na tumulo.
Malambot na yung ang kahoy.
Malambot na. Manipis ang yero oh. Malwa naman bunutin.
Oh.
Ay.
Ano niya sa ano? Royal Sprite, ano? Coke!
Sprite!
Sprite!
Ah.
Ang, ang pangimagas.
Ah. <laughs> Ay, ano? Yung katulad kahapon. <laughs> Yung tinapay binigay mo sa akin. Oo. Diyan na, mga kamuning, at lilis na lang. Ito ay, ito natatabas doon.
Habang gusto niya, yung matigas na malambot.
Ha?
Matigas na malambot.
Yung malambot. Alright, so may merenda na. <laughs>
Ito, pag may merienda. Ayusin mo na, ano? Video. Video, video, video.
Hirap ng pandak ah.
Dumali.
Ah, ito. Kuya, mamaya mo magpopok.
Video ka dyan, ha?
Oo.
Umila ako saglit.
Ha?
Umila ako saglit.
Kumuha ng battery.
Hala, battery. Marunong ka ba maglagay niyan?
Babalik ka dito mamaya ha.
Ah!
Babalik ka mamaya.
Ano oras pa?
Tara.
Ah, uh, sige.
Dahil saglit lang ako sa bahay.
May pupuntahan tayo.
Wow. Yung video!
<laughs> Hirap ng pandak.
Ikaw mo yung bahala dyan!
Oo. Okay.
Okay, ganda mo video.
Alright, at magmemerenda muna kami. <laughs> Pabalsa lang natin ito, battery. Pamula to ah. Ako ba'y nice? Yan, at sila ay nagmemerenda na. Padalang pa makano na.
Alam ko na, kung alam ko na eh, garnara. Dito. Kung garnara. Kanya kapag dalang martilyo.
Oo nga.
Alat ko ba? Wala lang binagay yun.
Merenda mo tayo. Ang dami, binili tinapay.
Abo. Ay, alam ko na. Ay,
Puro matamis.
asa ko na naman yung
<laughs> Merenda po tayo, guys. Yeah.
tira.
Alright, mga kamuning. Meow! Ate ba? Hiram lang ako ng ano? Hiram lang ako ng martilyo. Ha? Mamaya, pare. Ah, ilagay mo muna dyan. Dito tayo hiram sa mga Lester. Hiram tayong kabra di kabra. Baka meron dito. Gawa rin maggagawa ng bangka, mga wala, mga kamuning. Alright. Yeah. May kabra ka.
Wala.
Ha?
Nasa hiraman.
Ayun. <laughs> Martilyo na lang. <laughs> Mamaya ako babalik ulit. Dato ko ba pati screw yun? Kaya baray na lang dala namin. Yeah.
O, anong nakalagay?
Pako pala. <laughs> At lalagyan na namin test screw. Yan. At nakahiram na tayo dito mga kakamuning. Alright. <laughs> Wala pa na ulit lapad.
Pero,
Paglapad niya sa linggo.
hindi, papaya.
Sa tapat. Paya.
Pulong kalayo.
Oo. Paglapad nga. Yan, ginagawa niya. Baka gusto niyo magpagawa ng bangka sa Lester. Yan. Yun. Gagamitin niyo ba yan? Mamaya na. Babak na sila namin na.
Nakukuha niya pagka ikaw, pagkukulang na namin.
Aba. Thank you. Mamaya lang sa lagay lang. Alright, sakay naman tayo. At papunta na tayo doon. Ha? Lalo ka na. <laughs>
Kaya ko ulam.
Yeah.
Yan. Dito na tayo guys. Ito! Are! At akit ulit tayo. Na masikip. Yeah. Alright, sikip, sikip pa. Kasikip. Martilyo natin, nasa pahiraman daw. Kakahiram lang daw kanina. Ang kabra.
Eh, hanap ka ng kahoy pa mo to.
Sumukpak. Alright, hanap tayo ng kahoy. Pamukpak naman ngayon. Hirap ah. Alright, sana mo na yung yan at ah, sobrang init. At tapos na. Tapos na ano. Tapos na lahat. Bunutin ng pako. Bababa na tayo. Ah. Naglag na.
Bagsak na yan dyan, martilyo.
At bababa muna ako. Pagkainit.
Eh. Ay, nito nito.
Kainit ito. Bababa muna ako guys.
Ay, yung kanya, gugupitin na yan.
Alright, sama mo na yung yan at ha? Tinabaklas na naman yung yero. Tapos na. Ito na pala re.
Hmm?
Ito na.
Ano siya?
Hmm. Ito na yung isang kahoy. Wala palang paggitna re. Kaya akyat ako dyan.
Hindi nga gupitin na rin.
Gunting lang dyan. Gugupitin yung palupo doon nandun. Ay, Luis. At sama natin sa lumpo.
Ah, shout out sa mga viewers natin dyan.
Ayan.
Shout out sa mga O F W.
<laughs> Ayun. Kukutlain natin. Kukutlain natin. Aray ko! <laughs> Dahil baso eh!
Inis ka na eh.
Aba, sumayar. Lubid natin nilabas.
Hindi, ilang araw dito nga ano.
<laughs> Tubol na yata eh. <laughs>
Tawan-tawa eh, tawan-tawa. Tawan-tawa.
At kumuha tayo ng tubig doon.
Ah! Umiiyak ko.
Tayo.
Ha?
Hmm.
Saan may lalagay?
Diyan, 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 diyan.
Inyo, ito. Pulot body.
Sira pala yun.
Kaya hindi, ikaw ba marunong ka mag-awa ng tubig niyan?
Eh, hindi ako marunong magkalas nito. Dito natagas yan.
Tapos,
Sa mga gagawa talaga nito maggawa.
nung nakaraan, nilagyan daw ng tatay dito ng tubig eh. Gumana.
Natulo.
Ha?
Natulo.
Ah, ang tubig din sa baba.
Oo.
Tisingaw yan.
Kailangan talaga yung nagkakalas nito. Sa mga garto-garto, eh, kaya ko yan.
Ah.
Eh dito, hindi. Kaya ko dyan.
Parang may tubig na dun din.
Wala pa.
Oh.
Ayaw mo kaya sa tubig eh. Ayaw mo ng tubig. Baka meron ng dito. O, papupuntahin ko dito yung isa kong kaibigan. Magaling yan sa ganyan.
Hindi.
Kalbo. Baka maalam kaya kung dito.
Ayaw.
Wala.
Ayaw.
Kagalasan din. Lalagyan tubig din eh. Kaso tatagas din yun ito. Maglalamaw yan diyan.
Lahat ito.
Ito, tubig to. Alright, mga Kamuning nga sa oras nito eh, ano, time check po tayo. eleven na. eleven thirty-eight. Alright, at tayo ay kakain na muna. <laughs> Yan ang ulam natin. Piniritong isda na kanuping, saka may egg, log. <laughs> Yan. Yan.
Oo, oh, yan mga Kamuning. Kain muna tayo.
<laughs> At kung wala sausawan, si! Kung wala sausawan, si ano, Kamuning.
Ayan, kain ako. Sa lataw.
Hanggang na kumuha.
Yan.
Ha?
<laughs> Kagulo na ito.
Kain po tayo.
<laughs> Yan.
Ba?
<laughs> Hindi pa dumaritso. Yan.
Pagsandal kayo ba? Sarap nito.
Yan.
Sarap nito, guys. Ah.
Ah.
Ano?
Huli ni, ano, ni Kuya Japer. <laughs> Bakaw ni George.
Ayan mga lalaki.
<laughs>
Ayan.
Hmm. Yan. Kain na, kuya.
Para pang isdang mamali.
Hmm.
Kanupi.
Tura.
Sarap ah.
Hmm.
Sarap.
Toyo, wala pa. Kuha siya ng ano, sili at toyo.
Masarap yan may toyo, may sili.
Sinabi ko, mamaya-maya ako babanat. Para <laughs> maganda-ganda ang banat. <laughs> Aray ko. <laughs>
Madala ko ng yero.
Alright, kain na muna mga tutoy, mga kuya. Dito ko na kasi sila pinakain kaysa doon maglipat-lipat pa doon sa kabilang bahay.
Ayan.
Ayan.